Hindi, hindi, hindi. Pamilyar ba yon sa iyo? Kasalukuyan ka bang nasa season ng hindi? Nararamdaman mo ba na humindi ang Diyos sa iyong mga kahilingan at inaasahan? Nahihirapan ka bang tanggapin ang negatibong tugon mula sa Diyos? Nagtataka ka ba kung bakit ang Diyos, na kayang gawin ang lahat ng bagay, ay biglang tatanggi sa kanyang anak, at nagsisimula ka bang mag-alinlangan sa pagmamahal at pagmamalasakit ng Diyos para sa iyo dahil sinabi niya na hindi? Minamahal, huwag ka pang magtapos. Naiintindihan ko ang pakiramdam. Ilang beses na akong nakapunta doon, pati na rin ang marami pang iba. Marahil ay nahihirapan kang magtiwala muli sa Diyos dahil tila binigo ka niya sa kanyang hindi. Kung ito ay sumasalamin sa iyo, dinala ng Diyos ang video na ito para sa iyong pagpapala. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, mangyaring gawin ito ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa subscribe button. Maaari mo ring i-click ang notification bell para makatanggap ng mga notification tuwing may naipost na video. Alam mong hindi ka magkakaroon ng sapat na inspirasyon ng Diyos, kaya mag-subscribe ka na. Ang karaniwang tao sa likas na katangian ay nagnanais na marinig ang oo sa bawat oras. Tao ka, at normal lang na pareho ka ng damdamin. Walang gustong marinig ang hindi. Kapag nag-propose ang lalaki sa isang babae, oo lang ang gusto niyang marinig. Anumang iba pang tugon ay kadalasang magdadala sa kanya sa kawalan ng pag-asa at magpapaisip sa kanya ng 100 beses kung bakit siya tatanggi sa kanya, tatanggihan siya, at tatanggihan siya. Sa matinding mga kaso, ang gayong tao ay maaaring magsimulang mag-alaga ng puot sa parehong babae na dati niyang pinaniwalaan na mahal niya. Baka maging sobrang sama ng loob niya sa kanya na hindi na niya pinapahalagahan ang mga dahilan sa likod ng pagtanggi ng babae. Ito ay dahil, sa lahat ng panahon, ito ay tungkol lamang sa kanya. Siya lamang ang nagmamalasakit sa kanyang mga interes at kagustuhan, hindi sa ginang. Siya ay naging makasarili sa lahat ng panahon, at ang pagtanggi na natatanggap niya, ang hindi na nakuha niya, ay isang paghahayag lamang ng kanyang tunay na kalikasan, na natatakpan ng pag-ibig sa lahat ng panahon. Ito mismo ang nararanasan ng ilang tao sa kanilang paglalakad kasama ang Diyos. Mahal nila ang Diyos at nagmamalasakit lamang sa Kanya hangga't pinagpapala niya sila o ipinagkaloob ang kanilang mga kahilingan. Sa sandaling tila naantala ang sagot sa kanilang mga panalangin, tinalikuran nila ang Diyos at hinatulan siya na hindi tapat.
Sana ay wala ka sa kategoryang iyon, hinuhusgahan ang lumikha ng sansinukob na hindi tapat dahil sinabi niya na hindi. Dapat mong malaman na ang hindi ay isang pagpapala. Hindi mo dapat palaging kunin ang hindi bilang isang sumpa. Ang salitang hindi ay nagligtas sa maraming tao mula sa panganib, nagpalaya sa marami mula sa pagkawasak, at inilipat ang marami sa isang lugar ng uri at kahusayan. Kung oo lang ang posibleng sagot sa bawat kahilingan, alam mo ba kung gaano kagulo ang mundo ngayon? Isipin kung oo ang sinabi ng Diyos sa hiling ng kamatayan ng iyong kaaway para sa iyo. Mabubuhay ka pa ba? Isipin kung napagbigyan ang mga bata mong kahilingan. Marahil ay wala ka sa iyong kasalukuyang posisyon. Alalahanin na si Jose ay humindi sa pag-uusig ng asawa ni Potiphar, na nagligtas sa kanyang kapalaran. Gaano pa kaya ang Diyos? Malamang na nabuhay ka sa buong buhay mo na nakatanggap ng oo sa lahat ng iyong mga kahilingan mula sa Diyos, at ngayong nakakatanggap ka ng hindi, kakaiba ang pakiramdam, at tila hindi mo ito kakayanin. Well, dapat mong malaman na ito ay isang yugto ng pag-aayos para sa iyo. Ngayon na ang panahon para sukatin ang iyong katayuan sa Diyos. Ngayon ang sandali ng katotohanan para sa iyo. Hindi lamang oo ang sinasabi ng Diyos, ngunit sinasabi rin niya ang hindi dahil sa kabutihang loob. Ngayon na ang panahon para malaman kung gaano ka tapat at tapat sa Diyos. Ito ang oras upang malaman ang lalim ng iyong pagmamahal sa Diyos at ang iyong kaalaman tungkol sa Kanya. At ang nakapagtataka, hindi lang ikaw ang nakarinig ng hindi mula sa Diyos. Maraming tao ang nakatanggap ng hindi mula sa Diyos, ngunit maaari pa rin silang magtiwala sa Kanya. Maaari kang matuto mula sa kanilang kwento kung paano tumugon ng naaangkop sa Diyos kapag sinabi niya na hindi. Ang angkop na tugon na ibigay sa Diyos kapag sinabi niya na hindi ay pagtitiwala. Matutong magtiwala sa Diyos sa lahat ng bagay at sa lahat ng oras, sabihin man niyang hindi o oo. Bakit kailangan mong magtiwala sa Diyos kahit na sinasabi niya na hindi? Ang aklat ng mga awit ay nagbibigay ng sagot dito. Sinasabi sa awit 145:17, ang Panginoon ay matuwid sa lahat ng kanyang mga daan at tapat sa lahat ng kanyang ginagawa. Isa sa mga dahilan kung bakit dapat kang magtiwala sa Diyos kahit na sinabi niya na hindi ay dahil siya ay matuwid sa lahat ng kanyang mga paraan at tapat sa lahat ng kanyang ginagawa. Kapag sinabi niya sa iyo na hindi, iyon ang pipiliin niyang lakaran, at siya ay matuwid. Kapag sinabi niya na hindi sa iyo, tapat pa rin siya dahil iyon ang kanyang kalikasan.
Siguro lagi mong hinuhusgahan ang Diyos na tapat lamang kapag sinabi niya sa iyo ng oo. Dapat mo ring malaman na ngayong sinabi niya sa iyo na hindi, ang kanyang katapatan at katuwiran ay nananatiling totoo. Walang makakapagpabago nito kailanman. Ang isa pang dahilan kung bakit dapat kang magtiwala sa Diyos ay dahil alam niya ang hindi mo alam at nakikita ang hindi mo nakikita. Ang ilan sa mga bagay na gusto mong sabihin niya na oo, ay maaaring makasama sa iyo kung papayagan niya ito. Siya ang Diyos na nakakaalam ng wakas mula sa simula, kaya alam niya kung ano ang nasa unahan ng daan. Alam niya kung ano ang makakaharap mo sa kasal na iyon kung papayagan ka niya na pasukin ito. Alam niya kung anong pinsala ang mangyayari sa iyo sa kumpanyang iyon kung papayagan ka niya na magtrabaho doon. Alam niya kung gaano ka magiging proud at mayabang kung magkakaroon ka ng pagkakataong manalo sa eleksyong iyon. Nakikita niya ang lahat, at sa kanyang kagandahang loob, sinabi niya na hindi, para ingatan ka. Dapat ka ring magtiwala sa Diyos kapag sinabi niya na hindi, dahil ang kanyang hindi ay pansamantala. Sinasabi niya sa iyo ang hindi minsan hindi dahil ayaw niyang pagbigyan ang kahilingang iyon, ngunit dahil hindi ka pa naayos para dito. Kung nakikita niya na wala ka kung ano ang kinakailangan upang mahawakan ang isang oo, maaari niyang ipagpaliban ang kanyang oo at sabihing hindi sa iyo ngayon upang ikaw ay maging maayos at handa sa paghawak ng oo sa tamang oras. Isipin ang isang 10 taong gulang na humihingi ng kotse sa kanyang ama bilang regalo sa kanyang kaarawan. Malamang na hindi siya obligahin ng kanyang ama dahil hindi niya kayang mag-manage ng kotse ng mag-isa sa edad na iyon. Sa parehong paraan, ipinagkait ng Diyos sa iyo ang ilang mga bagay sa kasalukuyan dahil hindi ka pa mature para pangasiwaan ang mga ito. Dapat mo ring malaman na ito ay para sa iyong pinakamahusay na interes kapag sinabi ng Diyos na hindi sa iyo. Hindi kailanman maaaring magkamali ang Diyos. Ang tao ay maaaring mali, maaari kang magkamali, ang iyong mga magulang at kaibigan ay maaaring magkamali, ngunit ang Diyos ay hindi kailanman maaaring magkamali. Kahit na sabihin niyang hindi, dapat kang magtiwala sa Kanya dahil, oo man o hindi, hindi kailanman maaaring magkamali ang Diyos, at ang Kanyang hindi ay para sa iyong ikabubuti. Alalahanin ang sinabi niya sa Hebreo 12. Sinabi niya na ang iyong ama sa lupa ay maaaring sawayin ka para sa kanyang interes, ngunit ang pagkastigo ng Diyos ay palaging para sa iyong ikabubuti. Nalalapat din ito kapag sinabi niya ang hindi. Si David ay isang taong masigasig para sa Diyos. Hindi lang siya isang dakilang hari, kundi isang makapangyarihang mandirigma. Ang kanyang hukbo ay isa sa pinakamagaling sa rehiyon, at lagi silang handang lumipat sa tuwing mag-uutos si David.
Ang mga tao ni David ay nabihag sa ilang mga punto ng panahon, at siya ay labis na nababagabag, ngunit tinanong niya ang Diyos kung dapat niyang habulin ang hukbo. Binigyan siya ng Diyos ng go-ahead na sundan ang tropa, at nabawi niya ang lahat, lahat ng kanyang binihag na mga tao at ari-arian. Sa ibang pagkakataon, naranasan niya ang parehong problema, ngunit sapat na ang kanyang katalinuhan upang tanungin muli ang Diyos kung maaari niyang habulin ang mga kaaway, at sinabi ng Diyos sa kanya na huwag ituloy, at sumunod siya. Kung ikaw si David, hindi mo ba tatanungin ang Diyos? Sinasabi sa Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop ka sa Kanya, at Kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Ang kasulatang ito ay nagbibigay ng matalinong payo, at makabubuting sundin mo ito. Marahil bahagi ng kung ano ang nakakuha kay David ng pagkilala sa pagiging isang tao ayon sa puso ng Diyos ay ang pagtitiwala niya sa Diyos sa lahat ng oras, sa mabuti at masamang panahon, kapag sinabi ng Diyos na hindi at kapag sinabi niya na oo. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni David, malamang na ipaalala mo sa Diyos na siya ang makapangyarihang Diyos na tumulong sa iyo na talunin ang iyong mga kalaban sa huling pagkakataon, kaya higit na kaya niya itong gawin ngayon. Alam mo, sinusubukan mong hikayatin ang Diyos na kumilos para sa iyo sa iyong sariling paraan. Ngunit hinihingi ng karunungan na huwag kang manalig sa iyong sariling pangunawa. Pahintulutan siya na patnubayan ang iyong landas, kahit na tila hindi malinaw ang kanyang mga paraan. Alam mo ba kung bakit minsan sinasabi ng Diyos na hindi? Para matutunan mo kung paano magtiwala sa Kanya. Paano nagtiwala ang mga lalaki noong unang panahon sa Diyos kahit na hindi pa nalalapit ang kanilang mga sagot? Paano ka magtitiwala sa Diyos sa harap ng kontradiksyon at kawalan ng katiyakan? Paano mo malalaman na ang Diyos ay laging nasa puso mo kapag sinabihan ka niya ng hindi? Ang mga sagot ay hindi malayo sa iyo. May mga ulap ng mga saksi na binanggit sa Biblia na nagpakita ng pagtitiwala sa Diyos kahit na ang mga bagay-bagay ay hindi gumagana, at maaari kang matuto mula sa Ama ng kanilang lahat, si Jesus. Sinasabi sa Hebrews 12:2, itinuon ang ating mga mata kay Jesus, ang tagapanguna at tagapagsakdal ng pananampalataya. Dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, tiniis niya ang krus, nililibak ang kahihiyan nito, at naupo sa kanan ng trono ng Diyos. Si Jesus ay narito sa lupa sa misyon ng Ama. Kailangan niyang pumunta sa krus upang tuparin ang utos ng Diyos, ngunit ang pasanin ng pagtitiis sa sakit sa krus ay labis na kinatatakutan niyang pumunta doon. Kaya't nagsumamo siya sa Diyos na ang sarong ito ay dumaan sa kanya.
Nanatili siya sa pananalangin ng maraming oras, umiiyak sa labis na paghihirap na siya ay aalisin sa tungkulin ng pagpunta sa krus. Siya ay umaasa na ang Diyos ay magbibigay sa kanya ng kahilingan, kaya siya ay naghintay sa panalangin. Ngunit sinabi ng Diyos na hindi sa kanya, at kailangan niyang sabihin, matupad ang iyong kalooban. Malamang na hindi mo alam kung ano ang nangyari sa bundok Getsemani, ngunit binibigyang liwanag ng Hebreo 12:2 ang pangyayaring iyon. Habang siya ay sumisigaw sa Diyos na alisin ang kopa mula sa kanya, siya ay ginawa upang makita ang kagalakan ng kaligtasan na ipapasa sa kasingdami ng maliligtas, at kaya siya ay pinalakas na magtiwala sa Diyos at magpasakop sa kalooban ng Diyos. Nagtiwala siya sa ginagawa ng Diyos sa pamamagitan niya at maaaring magpasakop sa kanyang kalooban. Kung si Jesus ay makakakuha ng hindi mula sa Diyos, bakit ka dapat maging isang eksepsyon? Siya ang perpektong halimbawa kung sino ang dapat tingnan at kung paano magtiwala sa Diyos kapag sinabi niya sa iyo na hindi. Naisip mo na ba ang kagalakan na naghihintay sa iyo kapag nagtitiwala ka sa Diyos, kahit na sa harap ng pagtanggi? Hindi mo ba alam na laging may pagpapala kung mananatili kang tapat sa Diyos? Ngayon, ang isa pang paraan upang magtiwala sa Diyos ay ang manatiling madasalin. Kapag ibinibigay mo ang iyong sarili sa panalangin, binubuksan mo ang iyong sarili upang patuloy na maunawaan ang kalooban ng Diyos sa bawat panahon at panahon. Si Jesus ay maaaring magtiwala sa Diyos habang ang sakit ng krus ay nakatitig sa kanya sa mata dahil siya ay nagbukas sa kalooban ng Diyos sa panalangin. Kapag alam mo kung bakit sinasabi ng Diyos na hindi sa iyo, maaari kang magtiwala sa Kanya sa hirap at ginhawa. Sinasabi sa Efeso 5 oras 17 minuto, kaya't huwag kayong maging hangal, kundi unawain niyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Kapag ikaw ay madasalin, malalaman mo na ang kalooban ng Diyos ang pinakamahalaga, hindi ang iyong sariling kalooban. Kaya kung sasabihin niya na hindi, kontento ka na ito ay kanyang kalooban. Magiging mas interesado kang gawin ang kalooban ng Diyos kaysa gawin ang iyong paraan, at makakatulong iyon sa iyo na magtiwala sa Diyos kahit na sinabi niya sa iyo na hindi. Ganap na naunawaan ito ni David nang magtanong siya sa Diyos sa ikalawang pagkakataon tungkol sa paghabol sa kanyang mga kaaway. Kontento na siyang sundin ang mga salita ng Diyos sa halip na sundin ang kanyang gusto. Iyan ang nangyayari kapag ang isang tao ay nagtatayo ng isang mapagmahal na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Si Joseph ay isa pang tao na nakaunawa sa alituntuning ito. Ilalayo niya si Maria, ang kanyang asawa, ng tahimik nang hindi nagpapaalam sa sinuman. Siguradong nasaktan siya na nabuntis ang kanyang magiging asawa para sa ibang lalaki.
Malamang na umiyak siya sa Diyos, na nagtatanong kung bakit ganoon ang kanyang kapalaran. At habang sinusubukang alagaan ang kanyang sugatang puso, inutusan siya ng Diyos na manatili sa piling ng babae na sa tingin niya ay hinamak siya. Dahil ang mga emosyon at ang kanyang paghatol ay hindi nakatago sa kanya, naiintindihan niya na ang pagbubuntis ni Maria ay banal, kahit na ito ay isang hindi pangkaraniwang pangyayari. Naninindigan kang matamasa ang maraming benepisyo kapag nagtitiwala ka sa Diyos sa kabila ng kanyang hindi. Ang isa sa mga ito ay garantisadong kaligtasan. Makatitiyak ka na kapag nagtiwala ka sa Diyos, iingatan at poprotektahan ka niya mula sa kapahamakan at kasamaan. Walang takot sa kung ano ang mangyayari sa iyo dahil mayroon kang Diyos para sa iyong pagtatanggol. Kapag nagtitiwala ka sa Diyos, binibigyan mo siya ng gulong ng iyong buhay para magmaneho, at iyon mismo ang gustong gawin ng Diyos. Gusto niyang pangasiwaan ka sa lahat ng bagay na may kinalaman sa iyo. At kung sakaling hindi mo pa ito malalaman, ang isa sa Diyos ang karamihan. Kaya kapag nagtitiwala ka sa Diyos, makatitiyak kang nasa pinakamagandang bahagi ka ng buhay. Si Eliseo ay isang taong nagtiwala sa Diyos. Nagising siya sa isang hukbo ng hukbo na nakapaligid sa kanyang bahay, ngunit hindi siya natakot. Sa kabilang banda, takot na takot ang binatang kasama niya dahil hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ng magtiwala sa Diyos. Kaya't nanalangin si Eliseo na buksan ng Panginoon ang kanyang mga mata upang makakita. Ipinagkaloob ng Panginoon ang panalangin ito, at nakita ng binata ang mga kabayo at mga karo ng apoy na nagkampo sa paligid nila. Sa paghahayag na ito, nawala ang lahat ng kanyang takot. Ang kailangan mo lang ay bukas na mata sa kung ano ang ginagawa ng Diyos para sa iyo sa likod ng mga eksena. Kapag naunawaan mo na ang Diyos ay para sa iyo anuman ang mangyari, maaari kang magtiwala sa Kanya ng lubusan kahit na sinabi niya na hindi, at matatamasa mo ang kapayapaan ng Diyos na higit sa pang-unawa ng tao. Manalangin tayo. Amang Panginoon, kinikilala ko na Ikaw ang aking Diyos sa mabuti at masamang panahon. Pumupunta ako ng may pagpapakumbaba sa harap ng iyong trono ng biyaya. Hinihiling ko na Ikaw ay maawa sa akin. Patawarin ang aking kamangmangan at kawalan ng pakiramdam sa iyong pagmamahal at kabaitan. Naging makasarili ako sa aking paglalakad kasama ka sa lahat ng oras na ito. Kaya naman hindi ko makita ang lampas sa aking ilong at naging bitter ako nang sinabi mong hindi sa aking kahilingan. Ikinalulungkot ko na ang pag-ibig na ipinahayag ko para sa iyo ay nakondisyon kapag ang mga bagay ay nangyayari sa akin. Pero ngayon, Lord, mas alam ko na. Nagpapasalamat ako, Panginoon, sa pagpapadala ng salitang ito sa akin.
Ngayon, salamat sa iyong salita. Natutunan ko na ang iyong hindi ay kasing dami ng pagpapala ng iyong oo, at natutunan ko na dapat akong magtiwala sa iyo anuman ang iyong sabihin, hindi man o oo. Alam mo ang lahat ng bagay, at ikaw ang tanging matalinong Diyos. Kinikilala ko na alam mo ang hindi ko alam at nakikita ang hindi ko nakikita. Tulungan mo ako, Panginoon, na magtiwala sa iyo ng lubusan sa lahat ng oras, kahit na sabihin mo sa akin ng hindi sa akin. Tulungan mo ako, Panginoon, na magpasakop sa iyong kalooban tulad ng ginawa ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Tulungan mo akong maging mahina sa piling mo upang ibuhos ang aking paghihirap sa iyo tulad ng ginawa ni Jesus. At higit pa, Panginoon, bigyan mo ako ng biyaya na sundin ang anumang utos mo, kahit na ito ay labag sa aking kagustuhan. Nais kong maunawaan ang iyong kalooban para sa akin sa lahat ng oras, kahit sabihin mong hindi, upang ako ay magpasakop sa iyong kalooban. Ama, gusto kong laging magtiwala sa iyo, ngunit ang laman kung minsan ay nagdududa sa iyong salita. Nais kong mapagtiwalaan ang iyong paghatol at mga tagubilin, ngunit ang laman ay nagtutulak sa akin na gawin ito kung minsan. Tulungan mo ako, Panginoon, na hindi ako madaig ng laman. Tulungan mo akong mamuhay ng may pagtitiwala sa mga magagandang plano mo para sa akin, at sa inaasahang wakas na dinadala mo sa akin. Hayaang ang iyong kapayapaan na lumalampas sa pang-unawa ng tao ay mapuno ang aking puso habang ako ay nagtitiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, siguraduhing mag-subscribe, pindutin ang like button, at ibahagi ang video sa iba.